Mag-hunger strike ako dito, hindi pwede yun eh.
Under process.
Sa iyo nang galing lang yan, eh, hindi naman sa susya.
Wala naman na certification kasi.
Anong binigay sa iyo, sir?
Galing sa kanila lang.
Oh, yung galing sa inyo, ma'am, galing sa kanya.
Tama, tinatanong ka, di ba? Kung saan ka, kung galing saan, dito o ano.
Ha? Wala, hingi lang ako para patunayan namin na naglakad kami dito sa bus namin. Wala eh, pamilya ko. December, bagong taon, walang pasok. Eh, nag-aaral pa ako, anong gagawin natin doon? Kawawa naman kami, anong kakainin na namin?
Ibabalik nila yun, tapos print ID na. Ngayon, pag na-print ID na, yung mukha nyo na po ang nandito. Kaya pwede nyo i-open yan sa account nyo. Number nyo lang, tapos ang password, 123456. Huwag lang kayo magpapalit ng password kasi hindi na yung ma-access ng social. Pag na-print, eh, pagka ano, bukas, babayaran na nito, nila sa Land Bank yan eh.
Kailan namin makukuha dito, ma'am, yan?
Makukuha namin yan, baka Monday na. Depende kung ipapa-LBC nila sa amin pag na-print bukas. Mga Sabado na, dito na yun. Kasi iniwanan na namin yung pambayad doon sa kanila. Kaya bukas, pag nabayaran, babalik na nila yun dito.
Text kayo bukas, ma'am?
Basta pagka na-print na po agad, tatawagan agad namin kayo. Kaya kung ipapa-LBC nila or kung pipick upin namin. Tatawag po kami sa inyo.
Ay, naku, Diyos ko.
So, share ko lang sa inyo yung aking experience tungkol sa pagkuha ko ng license. Kasi yung aking license ay expired na, kaya nagpa-process ako ng license dito sa Canlubang. Kaya ang nangyari, ito, i-share ko sa inyo. September 1, nag-submit ako ng complete requirements sa isang training center sa Canlubang, Laguna. Kasi nga, sa akin, expired na at i-renew lang namin. Pa-process lang namin sa isang training center. Ang nangyari, dumating, mga buddy, dumating ang aking security license, security officer's license nitong February 1 lang. February 1 or February 2, ganung araw. So, ang tagal, mula September 1 to February 2, isipin mo, ilang buwan akong walang duty mula October, kasi October ma-expire yung aking lisensya ng 13. So, 12 pa lang, di na ako duty. Mula October 12, katapusan ng January, wala akong duty. Isipin mo, yan yung training center na inotel. Dahil ang akala namin, doon ipaprocess sa Camp Vicente Lim. Ang nangyari, doon pa sa Crame. Kaya expected ako, marami din kasi nung nag follow up ako, pumunta ako doon, para na rin ako nag-hunger strike kasi ang tagal. Pumunta ako ng January. Wala talaga, wala pa. Ang sagot nila, puro wala pa po pag pinapollow up mo. So, ang nangyari, wala kaming duty. Minsan may nakasabay ako doon, August pa, hindi pa na-release. Kaya ang babala ko sa inyo, Buddy, huwag kayong magpalakad dyan. Huwag kayong magpa-renew ng security license dyan. Dahil mamamatay ang iyong pamilya sa kakahintay. Kasi ang balita ko, hindi nagkasundo ang PNP SOSIA ng Camp Vicente Lim at saka yung training center kung saan ako nagpalakad. Ang saklap. Kaya nadidepress ako, na-stress ako doon sa aking lisensya. Sa kakahintay, ang tagal dumating. Pasko, bagong taon, wala akong duty. So, talagang medyo hirap. Pero sa awa ng Diyos, nakaraos din. Dahil meron din namang naghanap buhay sa amin. Pero, experience ko yon. Huwag kayong magpalakad dyan. Kung gusto niyo man magpalakad, dapat 3 to 4 months magpa-process na kayo ng lisensya doon. Yun lang, buddy. Nadadala na ako. Talagang dalang-dala na. Sinusumpa ko yan, hindi na ako magpalakad ng lisensya dyan. So, nung na-release na, kinalunisan, nag-report ako, at Martes, naka-duty na rin ako sa awa ng Diyos. Hindi naman ako pinababayaan ng aking employer, kaya sa aking security agency. Kaya sa awa ng Diyos, mabilis naman ang proseso ng aking DDO. So, yun lang, buddy, at sana ay pakinggan ninyo ako doon sa aking na-experience, doon sa aking naranasan sa Security Training Center na iyan, sa Canlubang, Calamba, Laguna, tabi ng Iglesia ni Cristo.